Alagaan ang ating katawan, isinulat ni Evelyn Karen Valencia David. Alagaan ang ating kalusugan ay dapat palakasin. Prutas at gulay ating kainin. Gatas tamay ating inumin upang katawan ay di maging bitin. Pagligo sa araw-araw ay huwag kalimutan upang malinis at mabango ating katawan. Pagsisipilyo naman ay ating gawin, lalo na pagkatapos kumain. Kapag ikaw naman ay lalabas, face mask ating armas. Social distancing ay panatilihin. Huwag hawakan ang mata, ilong at bibig. Paghuhugas ng kamay laging gawin. Matulog ng 8 oras o higit pa. Pagpupuyat ay iwasan na. Sa sakit ay ligtas ka. Payo ko sa'yo ay ipamahagi pa.